Si Mumba ang pink na dino na may jacket, si Niku ang tuta sa purple din. Dumating sila sa Tasmania kung saan mga tanawin ay maliwanag, handang mag-explore at masiyahan sa mga panoorin. Mula sa sariwang hangin hanggang sa matatayog na puno, nasisiyahang naglalaro si Mumba at Niku. Maraming marsupials na tumatalon at maraming hayop sa Tasmania, marami pa silang matutuklasan. Mumba at Niku, maglakad tayo at maglaro sa Tasmania, tayo mag-i-explore buong araw. Mula sa kahanga-hanga na wildlife hanggang sa malamig at sariwang hangin sa Tasmania. Ang daming ganda sa paligid. Sa mga mabuting kagubatan at mataas na tuktok, abot langit ang naaabot ni Mumba at ni Niku. Mula sa Tasmanian Devil hanggang sa mayamang kultura sa Tasmania, matutuklasan nila ang tunay na kalikasan ng pakikipagsapalaran. Mula sa mga tabing dagat na talampas at malapad na mga beach, handa nang lumipad sina Mumba at Niku. Mula sa makasaysayang mga bayan hanggang sa mga burol na berde sa Tasmania, sila'y naghahabol ng mga kasiyahan. Mumba at Niku, maglakad tayo at maglaro sa Tasmania, tayo'y mag-i-explore buong araw. Mula sa kahanga-hanga na wildlife hanggang sa malamig at sariwang hangin sa Tasmania. Ang daming ganda sa paligid. Mula sa mayamang kasaysayan hanggang sa malalim na kagubatan, mayroong mga lihim na natatagpuan sina Mumba at Niku. Sa Tasmania, may sariwang hangin na matamis, hindi matatalo sina Mumba at Niku. Si Mumba at Niku, mga puso puno ng galak. Sa Tasmania, malapit na ang pakikipagsapalaran. Mula sa pinakasariwang hangin hanggang sa mga tanawin sa tabing dagat, ang kanilang pakikipagsapalaran sa Tasmania ay isang pangarap. Sa Tasmania. Tulad na ang i-share, mag-subscribe, sumama sa amin, Mumba at Niku, laging sa plus! Sama-sama tayong mag-explore.